Guys, ayan oh. Hola, amigo, amiga. Ayan oh. Masama ang panahon ngayon sa Boracay, guys. Ayan, tingnan mo. Oh. Pero tuloy pa rin yung mga activities, guys, oh. Yung mga parasailing. Sobrang dami pa rin, guys, oh. Oh, lakas na ng ulan doon, guys. Kung napapansin nyo, yung mga bangka parasailing, tuwang-tuwa yung mga foreigner doon, no? Yan. Grabe. Lakas na ng ulan, guys. Dahil off season ngayon dito sa Boracay. Ayan. Pero yung mga bakasyonista, nag-enjoy pa rin, guys. Oh, sobrang lakas, ayun, guys. Napapansin nyo, masama ng ulan, lakas. Grabe. Ganito talaga, guys, pag off season na, tapos yung foreigner doon, nagagawa ng pispan-pispan. Nakakatuwa. Tapos yung isa naman, nag-aayos ng bangka, parang iangat ata niya ito. Parang aayusin. Oh, ayan, oh. Ayan. Sobrang lakas ng hangin, guys. Sana naman na hindi magkaroon ng isang bagyo dito, guys. Pero ang mga bakasyonista, wala, safe na safe naman kasi ano ngayon is habagat kasi. Kaya kung napapansin nyo, lahat ng mga island hopping doon, dito, wala kang mapapansin. Nandun sa kabila lahat. Oh. Yan. Ayan ang ulan, guys. Lalapit natin, isu-zoom natin ang video. Ayan, oh. Yan. Yan ang ulan, guys. Yan. Yan. Yan ang ulan. Oh, yan ang mga parasailing. Yan. Mga nag-i-enjoy dito sa Boracay. Oo, yan. So, sa mga bakasyonista, guys, ayan pa rin, oh. Tuloy pa rin. Ayan, oh. Mag-boyfriend yan, guys. Puro lalaki. Yan. Lakad lang sila dito. Enjoy lang sila. Yan, okay. So guys, abangan ninyo ang mga susunod kong mga video na ipapakita sa inyo. Dahil sa sama ng panahon ngayon, guys, kailangan na natin na magtago sa isang lugar para hindi tayo mababasa. Okay? Guys, don't forget to follow, like, and share Ramboy Vlogs. Okay? So, paki-subscribe na rin po, guys. Tulungan nyo na rin po ako para lahat pong tulong ninyo magagawa ko po sa aking paglalakbay ng aking paggawa ng magagandang content. Okay? Thank you so much, guys, and have a nice day po sa inyo lahat.